Alright mga kaibigan, so andito tayo ngayon sa P P U R Underground River. So meron kaming gagawin dito kaya maaga kaming pumunta dahil kami yung gumagawa ng mga nasisira. So dito tayo ngayon sa may entrance ng uh, P P U R. So ayan oh, kinain na ng tubig ang alon. Ito yung hagdan-hagdan. Nawala na yung hagdan dito, paakyat. So, so ang lakas ng lalaki ng alon. Ano? So yan, ipapakita ko sa inyo yung mga nasira ng alon dahil malalaki talaga ang alon. Alright guys, uh, kagigising lang natin. Uh, good morning, good morning. So yun, uh, nadagdagan na naman ng bawas ng ano nito. Oh. Lalaki pa rin ng alon, wala pa rin biyahe, cancel pa rin. Ayan oh. Ah. Oh. Ah, lalaki. Alright mga kaibigan, so yung daanan na ito, ito po yung daanan papunta ng uh, underground cave o sa may kuweba. So mga simula doon sa may binabaan doon ng bangka hanggang doon, almost mga one hundred meters siguro or one hundred thirty meters ganun. Metro ha, meters. Ayan, ang lalakarin. Malapit-lapit lang naman sa mga ano, exercise dyan. So maaga nga pala kaming pumunta rito dahil tiningnan namin kung may mga sira na dapat gawin dito dahil uh, bagyo. Para pag open ng bisita eh pwede nang uh, gamitin. Pati ginagawa namin yung tinatawag na monkey trail. So kailangan namin matapos yun bago mag pizza four dahil meron pong gagamitin gamitin po yun ng uh, may event yata na mangyayari. So yun, soon abangan nyo na lang mga kaibigan. Alright.
So ayan mga kaibigan, kung inyong mapapansin, nat mapat natatanaw na ninyo yung ilog ng river, underground river. So ito yung mga kubo-kubo na yan, dyan nagpapahinga yung mga guests na mapupunta dito o bisita. So right. Oh, yung mga bangka oh. So katatapos lang po ng baha dito sa amin ha. Aro yung mga bangka. Ito ayos, safe, nakabara. Aro ito ang dalawa. May dalawa na nakalubog. Grabe lakas ng tubig dito. Oh. Lubog. Dalawa. Dito yung entrance mga kaibigan. Ayan. So ayan. Lubog yung mga bangka mga kaibigan. So kararating lang namin yan ha, ngayong umaga, alas onse ng umaga. Lumakad lang kami dahil walang biyahe doon sa ginagawa naming daan. Ayan. Yan po yung bunganga ng underground river papasok. Ito po yung mga bangka na ginagamit papunta dyan sa loob. Ayan. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. So napunuan yung tubig yan mga kaibigan sa ulan yan, dahil sa lakas ng ulan kaya puno siya ng tubig. Siyempre kapag napuno na siya ng tubig, maabot na siya ng yung level ng tubig din. Yan. So dahil dati rin tayong cave guide mga kaibigan, kaya alam natin yan. Kagaya nito, napunuan lang ng tubig yan, tapos nag ano garo ng pangpang yung ilog, bulusok sa ngayon kaya nagkaroon ng tubig. So mamaya iangat na rin yan mamaya mga kaibigan. Pahinga lang kami ng konti dahil na grabe pagod talaga ng lakad namin. Almost dalawang oras kami naglakad. So kasama natin lumakad yung magiting nating uh, supervisor na si Kuya Noy. Shout out. Uh, shout out din pala kay Ma'am Bit. Yan. Salamat sa kanyang uh, pinapasok niya tayong trabaho dito bilang maintenance. Ang trabaho namin guys ay kung saan yung may mga sira, yun ang inaayos namin. Siyempre uh, all around na yon, lahat na. Pero sa ngayon, pahinga muna tayo. Videoan muna natin yung paikot ng P P U R na ito. Underground River. So napakagandang uh, area at Seven Wonders yan. Wow.
Wow, napakagandang beach, pero ang alon, halimaw ang alon. Oh, lakas ng agos mga kaibigan, kaya hindi pa rin pwede mag ano, biyahe. Baha parang ilog. Tingnan natin baka bukas magkalma-kalma na. So baka pwede na yung uh, bumiyahe ang bangka. Pero kung merong yung kumaayos na namin yung trail at merong lalakad, kaya na yung sagwanin paloob mga kaibigan. Mga tag-anim na tao lang ang sakay. Yan o. Papasok ang tour. Ayan po yung mga kanilang mga paddle boat. Ito ay diamond. Sa yung sign na yan ay sign ng babaero. Yan, sign ng bakla. Ito sign ng masipag. Ayan, makatotohanan. Yun. And maitim. Tapos yun, madugo. Dalawa. <laughs> Bahala na kayo kung anong tawag nyo dyan mga kaibigan.
Nakaharap sa pinto yung mga <laughs> unggoy. Naghihintay na makain.
Hindi na ako nakakain. Hindi na ako nakahapunan.
Ako nakakain sabay hindi tayo natanggap ah.
Wala.
Hindi na, hindi ko naubos. Yan na.
Doon siguro ang tubig niya sa drum na yan.
Ah.
Sabi niya yung tubig niya sa drum.
Saan? Bakit?
Ano?
Diyan din yan balon galing pag ano.
Parang sa may kuwanan.
Oo, yung drum na yan.
Bagi.
Tabang din yan, diyan sa ano. Sama-sama sila oh. What?
Dito sila kuwan. Ah, mar, mar, ano rin, no?
Mm. Nadandaan din nilang hila. Yan yung matandang babae siguro yung naglapit sa kanya na yan.
Hmm.
Yan.
Pinipili rin nila yung
Mm, mm. Galit siya. Mm, mm. Mm, nag-araway na.
ay pag ay, hindi niya rin pa naman kinakain.
<laughs> Yung maliit ang cute eh.
Hmm.
Uh, hiriwalayan sila ha. Siya ba naman ang hari? Yan yan ang matandang babae yung naglapit sa kanya.
Ito.
Oh. Hindi niya ginano ng ano yun. Pinapabayaan niya lang.
Baka nanay niya siguro yan.
Siguro. Pinakamalaki dito nakatayo.
Uy!